So magandang araw sa inyo mga guys. So magandang araw sa inyo mga guys. So sa una kong video, ang pinapakita ko sa inyo kung paano gagawin pagtali yung ating ampalaya. So yung sinabi ko ano ang proseso natin. Kita nyo guys, yung ampalaya natin umabot na dito sa babaw. Bali dito natin siya kakabit. Ngayon, sinasabi ko sa inyo proseso mga guys. Nung una akong video ay nagtali tayo ng ampalaya. <clears throat> Ngayon, ang gagawin natin dito guys, ikakat natin yung mga sanga na hindi natin kailangan na palakihin dito sa ibaba. Tapos, yung mga dahon na hindi na kailangan ay ikakat natin para yung buong supply niya, kung naglalagay man kayo ng halimbawa ng fertilizer o kaya organic, buong buo ang paakyat doon sa dulo. So guys, simula na tayo, ikakat natin yung mga dahon na hindi natin na kailangan. So ito na guys, yung sanga kakat natin, pati yung dahon na hindi naman kailangan. At huwag nyong ilagay lang dito sa taniman, kung hindi <clears throat> tutumpok mo lang nang dyan para tatapon doon sa tabi para hindi naman pangit tingnan. Ito na guys, so yung mga sanga kakat natin. Ang daming sanga. Yan. Bali, may mga sanga dito guys, uubusin na natin pagkuha. Pagdating doon sa taas, dito na sa kanyang lalagyan na dito sa taas, hindi, hayaan na natin siya na mayroon ng sanga. So baka nagtataka kayo mga guys, no, na kinukuha ko dahil ito ang technology namin <clears throat> ng gap.
Sa GAP na technology namin, maraming mga proseso na ginawa namin tungkol sa vegetable, kahit na kamatis, basta vegetable guys, iba-ibang mga proseso. Yan mga guys, sa pag-aaral ng GAP <clears throat> na sinasalihan namin ng asosasyon namin, bali mga 2 taon kami ito nag-aaral para kung paano mag-alaga ng mga pananim. Sinabi ko na sa inyo tungkol sa vegetable. Bali, sabihin ko sa inyo, may konti naman akong alam kung paano. Kasi iba-iba. Kasi kapag may alam ka tungkol sa pananim, <clears throat> para naman safe yung mga tao na kumakain ng ating mga produkto. Kasi yung paggamit ng fertilizer, kailangan i-control natin paggamit ng fertilizer at saka paggamit ng mga pamatay kumakain ng ating mga pananim. Kukontrol natin mga guys. <clears throat> Kasi kapag sumobra, mayroon akong kaibigan kasi na kausap ko, sinabi ko nga sa kanya, grabe naman kayo maggamit ng mga insecticide. Kahit na ang na-harvest nyo, yung mga insecticide na ginagamit nyo bago ma-harvest yung pananim nyo, 15 days bago pa mawala. Tapos inisprayhan nila, isang linggo pa lang hinarvest na. So yung mga pamatay insecticide nandun pa. So payo ko lang sa inyo mga guys, no, para makabili mo naman kayo, kasi mahilig tayo bumili mga guys sa mga magandang produkto katulad ng kamatis, ampalaya, mga sili.
Kahit ano nga vegetable, kailangan bago nyo lutuin, unang-una hugasan nyo para mawala ng konti. Sabi nga, bakit sinabi ko mawala ng konti? Dahil lang sa labas ang makukuha lang yan, ang sa loob hindi na makukuha yan. <clears throat> Bali, isang linggo pa lang hinarvest nila, may isang linggo pa rin na mayroon pa siyang lason. So, yun guys. So, ang pag-alaga ng vegetable, kailangan i-analyze nyo kung ano ang mga insecticide na dapat nyo, kung paano gagawin ninyo, paano, ano ang mga insecticide na gagamitin nyo. Mas maganda nga guys kung mayroon kayo ng lupain na maliit lang na kaya nyong taniman. Mas maganda kayo na lang magtanim para safe naman mga guys. Kasi ang iba natin na kababayan mahilig kumain ng gulay-gulay tulad ng ampalaya. Dapat safe tayo mga guys, ano. Yan, kita nyo, kinakat natin. Yan. Tingnan nyo guys, no, may bunga na. Sa aming technology guys sa GAP, yung isang puno na ampalaya, kukuha ito ng simula pag-harvest yung bunga niya hanggang matapos, kukuha siya ng pinakababa na 5 kilo ang isang puno lang. Basta maayos nyo pag-alaga. Yan, may bunga na guys, oh. Ito pa isa. Meron na. <clears throat> So kaya nga guys, kinukuha natin yan, yung mga sanga na hindi na kailangan, para maganda yung tubo dito sa ating ampalaya. Yan. Doon natin sa taas paramihin yung mga sanga guys. Doon ang importante. Yan. Hindi na ito sanga. Buo na ito. Bali, hindi natin napansin na hindi na ito natali. So itatali natin guys para makapunta siya sa taas. Doon na siya mamunga. Yan. Marami pa tayong gagawin guys dahil may proseso pa ito. Yung pagsidling nito hindi ko pa napakita dahil kulang tayo sa mga equipment. Mayroon tayo guys na gagawin pa na seedbed house para sa mga seedlings natin. Tapos seedling tray. Mayroon naman tayong seedling tray. Pero seedbed house natin wala pa. Tapos mayroon tayong gagawin pa na washing facility bago ibibinta yung mga produkto. Hugasan namin para safe kainin ng tao. Kasi <clears throat> pinag-aralan namin eh, dahil ito pagkain ng tao. Dapat yung mga tao na kumakain ay safety. Yung iba ng nagpo-product ng mga vegetable natin, hindi safe yung mga tao na kumakain. Nilalason pa. Kaya nga kahit anong gawin nyo, makain kayo ng mga vegetable na hindi safety, ganun pa rin ang mangyari sa inyo. Kasi kapag magtanim lang tayo ng ampalaya ay simple lang eh. Pero kailangan may proseso tayo. Ang kaso nga mga guys, may due process eh.
Pero ang ampalaya, may proseso din kung paano. Kasi gumagamit tayo ng mga fertilizer. Alam nyo guys, kung bibili kayo ng organic, mayroon naman na binibenta dyan. Tapos, ang paggamit natin ng fertilizer, yung synthetic na fertilizer, bawas-bawasan na natin guys dahil makasira ng ating lupa sa katagalan. So, maganda yung may organic. Tapos yung pananim nyo, maganda naman. Bawas gastos pa. Yung ampalaya guys, sa pag-aaral namin, simula pag tanim, 60 days, mayroon na kayong makuha na bunga. Kung maganda ang pag-alaga nyo. Kung may tanim kayo ng mga 100 na puno, pagdating ng 60 days o 60 ka araw, mag-harvest na kayo. So sinabi ko sa inyo na pinakababa sa isang puno ay 5 kilo hanggang harvest, mayroon na kayong mga 500 kilo. So, ayun na guys, no? <clears throat> So, alam nyo na guys na kung paano natin ginagawa. So, alam nyo na yung proseso kung paano natin alagaan natin yung mga pananim namin o kung mayroon kayong pananim. Yung pananim namin, nakita nyo kung paano namin ginawa. So, alam nyo na kung paano ang proseso sa pag-alaga. So, see you next video guys. Maraming salamat.